Ayan, nako lagot. May kasama pang gwardiya. <laughs> Sinita ng gwardiya. <laughs> Lagot ka, lagot ka! Okay mga kaketchup, nandito tayo sa Loyola Memorial Park. First time nagagamit ng electric scooter si Temalu. Temalu, kaway ka naman dyan. Doon sa mga beginner, no? Sa mga beginner na kagaya ng asawa ko, kagaya ni Timalu, better na sa gear 1 lang kayo kung gagamit kayo ng electric scooter o electric bike para hindi naman kayo mabigla o magulat. Kasi ang electric bike, pag nag-throttle ka, agad yan, walang delay. Aabante yan. Kaya dapat gear 1 lang at mabagal lang para masatisfy nyo yung paggamit ng electric scooter. Go! Aalis na po si Timalu. Okay. Dahan-dahan. Saan ka kakwan? Ikot ka? Bye-bye! <laughs> Madali lang pong gamitin ang e-bike o electric scooter mga kaketchup. Mai-enjoy ninyo. At doon po sa mga hindi pa nakakabili ng electric scooter at electric bike, bumili na po kayo. Bakit po? Kasi magtataas na naman ang pamasahe. Yung minimum fare daw ay nilalakad ngayon ng mga jeepney operator, jeepney driver na gusto nilang gawing 17 pesos, no? Ano yun? Siguro 17 pesos first 4 kilometers, mga ganon, ano? Kaya bumili na kayo ng e-bike mga kaketchup. Sa ngayon, antayin natin si Temalu. Yung kanyang pagbalik, binibidyohan natin. Para lang maintindihan ng mga newbie na gustong magmotor, yung mga depetrolyong motor, no? Pwede kayo magsimula muna dito sa electric scooter o electric bike, no? Abangan natin si Temalu, malapit na yun, isang umikot lang kasi siya eh. No, isang ikot siya dito. Nandito nga pala kami ulit sa Loyola Memorial Park. At ngayon nagda-drive si Timalu. Tingnan natin kung okay ha. Kasi medyo syempre kailangan i-guide mo yung mga tinuturuan mo kung paano gamitin ang e-bike. Hindi naman yan agad, lalo na pag newbie ha, walang knowledge, no? Hindi naman yan agad matututo kung ang gagawin mo dyan eh naka gear 2. Baka mabigla yan at madala, hindi na gumamit ng electric scooter o electric bike. Syempre dapat gear 1 lang. Doon lang muna siya sa medyo mabagal, no? Mga 20 km per hour, 25 km per hour o 30 km per hour. Yung gear 1 kasi ni Ruby, yung aking electric scooter, yung gear 1 niya kasi 30 to 35 kph eh.
Yan, sa gear 2, 40, gear 3. Pag nag gear 3 ka, yun na po yung mabilis. Pwede ka na niyang patakbuhin sa bilis na 60 kph, no? Pero doon lang tayo sa mga defense driving lang. Tamang bilis, tamang bagal, okay? Habang naghihintay tayo kay Temalu, usap muna tayo mga kaketchup. At gusto ko sana kayong imbitahan na mag-follow ng aking FB page, Edwin Bagasina Vlog. Kasi mas makakapag-usap po tayo doon. Kasi dito sa aking YouTube channel, yung Byahe ni KaKetSap, no? Ay more on uploading lang ako ng mga video doon eh, no? Tulungan niyo po ako na madagdagan pa ang ating mga follower, no? Ang atin pong content ay very informative at may ingatan kayo makaiwas sa anumang mga problema, mga usaping legal, kriminal, no? Yung mga usaping pang-investigation. Yan po ang ating content at sinasamahan din po natin ang buhay pamilya, saka po itong ating ginagawa, itong mga sasakyang ginagamit natin, electric scooter, bike, yan po ang ano ni KaKetSap, no? Yan po ang content niya. At abangan natin, medyo wala pa eh. Ito na po mga kaketchup, si Timalu. Parating na. Medyo mabagal lang yung takbo niya. Ayan, naku, lagot. May kasama pang gwardiya. <laughs> Sinita ng gwardiya. <laughs> Lagot ka, lagot ka! <laughs> Ay, <laughs> sinita ng gwardiya. Alam niyo mga kaketchup dito, ingat kayo. Medyo mahigpit ang gwardiya dito. <laughs> Ano nangyari, mami? Ano sabi sa'yo? <laughs>
Magkano daw binili natin?
Nagtatanong, kala ko sinita ka, eh. Lagot ka. <laughs>
<laughs> Sabi niya sa akin, "Hi ma'am." Ano, sabi ko, baka pagalitan ako nito.
Hindi, ano tinanong niya?
Sabi niya, magkano daw bili? Sabi ko, 40. Hinala ko, baka biglang sitahin ako, "Oy, ba't nagpa-practice ka dito? Bawal dito." <laughs>
<laughs> Hindi ba? Mga kaketchup, paalala, bawal talaga ang practice driving dito. <laughs> Ano lang kasi, kilala kasi tayo dito na dati tayong nakatulong din dito sa loob ng Loyola Memorial Park nung panahon na may mga nangyayaring mga hindi maganda dito. Isa po ako sa nakakatulong dito nung araw, nung nasa active service pa tayo. Ayan, okay naman mami yung ano mo.
Okay naman. Medyo sa umpisa lang, pag unang salpa mo, medyo nakaka-nervous. Pero pag nagda-drive ka na, okay na.
Oh, yan ha.
Medyo yung paliko at saka paano medyo ano. Hindi ko pa na ano yung
Oh, I mean, hindi makukuha mo naman agad yan eh.
left and right na ano. Yan, nakapark na siya.
Ano mami? Ano?
Sa paliko, medyo naninibago ako, kailangan ilalagyan mo siya ng ilaw, di ba? Pag mag-U-turn ka, mag-left ka, kailangan may ilaw ka, may signal ka.
Oh, hindi, lagi lang nakaalalay sa preno. Kasi pag nag-throttle ka diyan, di ka nakaalalay sa preno, gaganunin ka niyan, bigla ang liko sa kaliwa ang ano niyan.
Tsaka hindi talagang ano, napaka-sensitive ang e-bike sa paghawak ng rotor, kaya kailangan, no.
Oo.
Pero nakaka-20 na ako ha, dati hanggang 12 lang ako eh.
Oh. Oh, yan ha.
<laughs>
Ay. Dati daw po ay 12 kph lang daw siya. Ngayon 20 kph na siya sa paggamit ditong ni Ruby. Ayan, ayan ha, si Timalu.
Medyo nakakanibago.
Isa na siya ngayong electric scooter rider. Ha? Darating ang panahon pag nakabili kami ng big bike ay ayan, at least alam na namin paano gumamit ng motor. Plano din kasi akong regaluhan ng asawa ko ng ano eh, yung Kymco AK550. Di ba, Mami?
Oo naman! <laughs>
Yan! <laughs> Sige, Mami, ano ka na? Ikot ka pa.
Ayoko na. Sige na.
Ayaw mo na, nadala ka na. Ayaw pang, isa pang ikot pa. Sige na, please.
Ayan.
<laughs> Sige na, kaya mo yan. Okay? Anong gagawin? Ayan, nakapark. Then, press the brake and go. Ayan, doon na po ang ating si Temalu. Enjoy lang, Mami. Ingat ha. Alalay sa preno. Akala ko sinita ng guard eh. Actually, mahigpit po dito. <laughs> Ano lang, mga naging kaibigan ko na rin kasi yung mga gwardiya dito eh. Tuwing hapon, dito kami nagpapahangin, namamasyal ng aking asawa. No? Sabi ko, naku, baka sinita ng gwardiya. Mahigpit ang mga gwardiya dito, mga kaketchup. Saka bawal lang practice driving dito, sinisita nila, pinapalabas nila. Kasi ito ay hindi naman public, ito ay private. Private property po. Ito ay pag-aari ng mga puyat, itong Loyola Memorial Park. Kaya, nako, ingat. Saka, wag na kayo mag-practice driving dito, sinisita, habulin kayo ng gwardiya. No? Eh, misis ko naman kasi mabagal lang, parang nagbabike lang din lang yun. May tiwala naman sa akin ng mga gwardiya dito, hindi tayo pasaway, ha? Hindi kagaya ng iba. <laughs> Okay. Saka mahirap makabangga ka dito, makasira ka ng ano rito, bayad ka. Pag may nasira ka mga property dyan. Kaya huwag kayo mag-a-attempt na dito nagpa-practice driving. Yung misis ko kasi marunong na rin naman yun eh, kahit paano. Nga lang, siyempre, dahil baguhan pa lang gumagamit ng electric scooter, may nervyos pa. Pero sabi niya nga kanina eh, confident na daw siya kasi nakaka 20 kph na siya ng takbo. Yun nga lang, sabi niya, yung pagliko, kanan, kaliwa, medyo hindi pa niya gamay. Eh, ako, pagliliko ko sa kaliwa, saka sa kanan, lagi ako nakaalalay sa preno eh.
Ayan po, kasi mga kaketchup, malakas din ang ano, ang electric scooter. I remember na 1,000 watts po ang electric motor hub niyan, no? 72 volts, 20 ampere ang battery. Kaya ingat din kayo diyan, huwag kayo masyadong kampante, no? Ayan na naman po si Timalu. <laughs> Malapit na naman po si Timalu. <clears throat> Medyo ano, ganda tingnan, no? Mga lady e-bike riders dyan, mabuhay kayo. <laughs> Pabusi-busina pa, oh, yabang, oh. <laughs> Ayos. Patayin mo yung ano, makina. Then side stand. Okay, very good. Galing, galing. Pang internationalin.
Okay na, ibili.
Siguro ako naman, mami, kunan mo ako ng video. Kunan mo ako ng video. Suotin ko yung aking helmet. Tatabi lang misis ko doon. Lalagyan nyo yung helmet. At yung helmet na gamit nyo, dapat maganda, ah. Yung ano, yung mga helmet na talagang ililigtas ka. Yung ulo mo ay protektado, ah. Kasi mga helmet namin na yan, kahit e-bike lang kami, electric scooter lang kami, eh ano po yan, mamahalin po yan. Kasi importante sa amin, maingatan din namin ang ulo namin. Okay, ako naman ha.
Ito si e-bike, ang lagi namin kasama kahit saan kami pumunta.
Mamatans na tayo eh. Hindi na natin masipat yung camera eh.
At ito ang aking my sweetheart.
Okay, my turn. My turn.
Siya naman ang po-posing-posing sa aming e-bike.
Helmet tayo. Then, it's time. Na-testingin naman natin. Siya, hindi ko na testingin. Gusto ko lang namang magkaroon ako ng mga video na ginagamit ko ito na tumatakbo ko. Ma, may kumukuha na sa akin sponsor.
Yes, sige lang.
Bibigyan tayo ng ano, ng electric bike, yung mamahaling electric bike. Tapos may nag-email na rin sa akin na bibigyan ako ng ano, ng maxi scooter, Kymco AK550. Kasi ano, yun ang unang-unang ireregalo sa akin ng Kymco, big bike na kaagad. Ha, okay?
Ano ka, Team Payaman? <laughs>
Ano pa rin tayo, team mapagpakumbaba. Tayo ay team mabuting halimbawa. Okay, on. Then go.
Ang bilis mo!
Tapos gwapo pa yung ano, yung gumagamit. Wala na, kompleto na ang buhay natin. Ha?
Ganyan lang, oh. Pagka mag-ano ka,
Ayun lang, hindi ako marunong mag-U-turn na isang...
okay, ganito ha. Pagka gaganon ka, U-turn ka pakaliwa, yung itong ano mo, itong kaliwang paa mo, naka ano rin, naka-turn din.
Oh. Okay.
Parang naka-turn pa kaliwa.
Parang sa bike lang.
O, kung pa kanan, yung tuhod mo sa kanan, yun naman ang nakaturo pa kanan. Parang ganun lang ha. To. Diba? O, kakaliwa ako, no? Kita mo yung tuhod ko, to? Kaliwa.
Okay.
Ganun din, kaliwa din, oh. O. Pero hindi ako nakatrottle niyan. Tapos sa kanan naman, ganun din. Yan, ha? Nagagets mo? O. Nakaamba din pa kanan. Kung kaliwa ka, yung tuhod mo naman, nakaamba din. Yung tuhod mo sa kaliwa, nakaamba din pa kaliwa. No? Kung kakanan, yung tuhod mo sa kanan, iamba mo pa kanan. No? Pag kakaliwa ka naman, yung tuhod mo sa kaliwa, iaamba mo naman pa kaliwa. Okay? Ganun din naman pag mag-U-turn ka at mag-turn ka sa left or turn sa right. Okay? Yan. Ano na tayo? Hanggang dito na lamang po kami mga kaketchup, kapatid, kaibigan at kausap. Salamat sa Diyos.
Pag-ibig!
Pag-ibig! <laughs>